Hi, ate! Hmm. Excited na di excited. Ayan, nagpa-sundo kami kay Ingo. Ayan ang asawa ko. Daming malita ah. Ayan, nagpatimbang na siya. Timbang na? Ha?
Di ba? Timbang ko pa.
Patimbang mo? Ayan, papatimbang namin kung tama ba. Kasi nga, ang mahal ng per kilo nito. one hundred daw.
Ng ano, ng wrapping, thirty.
Ayan, dapat twenty-three, twenty-three. Tapos yun ang hand carry namin yung dalawa. Ayan, dapat twenty-three kilograms yan. two dirham per, ano, per hulog dyan. Ayun yung pinakamabigat, di ba? Pero yan, medyo maliit yan compared dito. Ano? Ay, nag-ready kami ng coins. Charan! Ay!
twenty-one.
twenty-one! Oh, sobra pa.
Ayos. Picture mo yung mga ano.
twenty-one. Ito namang isa.
Tama nga yung, tama nga yung ano ko, timbang.
Ay, yung maliit mong kinitimbangan na binili niya sa day-to-day. May silbi din pala yan. Ayan. twenty.
twenty-one din, oh, di ba?
twenty-one.
twenty-one. Tira mo, twenty-one point four.
twenty-one, sinabi ko na. Ay, inano ko na. Ayun pala eh.
Di ba? Hindi ka na nangamba. Pero bigat. Sobrang bigat.
Pero sobrang bigat daw. May coins pa? Ayan. Ito naman ay... Ito medyo magaan yata ito eh.
twenty-two, oh.
Ah, twenty-two o twenty-three naman.
Ito yung mabigat.
No? Ta- sakto lang.
Ito yung ano ko.
Mabigat?
Saka itong dalawa na to.
Itong dalawa. Oo, kasi parang diskumpiyado ako ng mga to eh. Kasi yung pagbili namin itong apat na to at saka ito. <laughs> Katumbas lang yung pagbili ko dito.
Yan lang to. Ito tama to. Tama yung timbang ko dito.
twenty. Ang aga namin, dumating kami dito ng ano, one thirty?
Oh, twenty-one.
Oh, tama lang din. Galing.
twenty-two din.
Namin to, yung dalawa. thirty. Hay nako.
Yung ganito.
Oh, ito. Ito yung parang medyo diskumpiyado ako sa dalawang yun eh.
Ah. Ito okay lang to, no?
Oh, ito. Wrap.
One?
Kuha mo nga isang ganito.
Pangit naman. May ano? May ano? May ramp. Yeah, ang hirap naman ito. Ayan.
Lamig.
Hmm? Lalakad na si Dong. Mm-hmm. Sira na? Papanggap na masaya. Pero mamaga yung mukha. K F C sa taas. Ay, wow.
Eh, gusto mo? Saan ka, miss? Ayan na. Ayoko na yan. Ayoko. K F C tayo. Bebe. K F C tayo.
Kain daw muna kami. Ang laking burger.
Hamburger.
Pero malaki yung burger nila dito. May cheese flavor yan eh.
Mm.
Ayan.
Isang kagat.
Ang kagat. Pa-depart na.
Doon tayo sa may buntot.
thirty-eight seats.
thirty-eight G.
thirty-eight H.
G.
H sa akin.
Ay, oo nga, no. Eh, sit.
Ah.
Sarap kain mo. Shopping. Ano yung ano? Ha?
Two thousand years later.
Pinas na siya. Ay. Psst. Manila. <laughs> Welcome to Manila.
Parang nga ulan.
Ay, oo, parang uulan. Finally, after four years, parating din ng Manila. Siya two years lang eh. <laughs>
Nabingi ako. Sarap ng tainga ko ngayon.
Ah. Welcome to the Philippines. Waiting sa bagahe.
Ayun na, sa six na, ma'am. Yan. Okay na yan, sige. Okay na yan.
Ayan, ang tagal ng bagahe namin. Dalawa na lang yung inaantay namin. Ah. Ayan, kompleto na. Yay. Ayan, let's go na. Ha? Ano, ano? Ayun ang iiwan natin. Ang pangit pala niyan. Ito yung maganda pala. Ito pala yung maganda. Tama nga yung ano natin na ito lang pinabalot natin. Oh. Parang sasabog na siya. Oh.
Yung forty kami kinasalalo sa pagpinaw ano. Ay, libre.